Nagpahayag din, ha? Nagpalabas din ng pahayag ang PDEA. Sinasabi ng PDEA, kinontra nila itong pahayag ni dating Pangulong Duterte at sinasabing wala doon sa kanilang drug watch list si BBM. Papaano ito ngayon? Ito bang, hindi ko lang alam kung na-verified ba talaga ito o may pahayag na ba ang PDEA latest hinggil nga dito sa nilabas po ninyong mga dokumento?
Well, they have all the capacity to verify the document. At ang sa akin lang, paano mo pagtitiwalaan si Virgilio Moro Lazo na magsabi ng totoo kung siya mismo ay nanggigipit ng mga tauhan niya dyan sa PDEA? Ilan ba ang pinagtatanggal ni Lazo dyan dahil ginawa lamang nila yung trabaho? Actually, isa sa mga vlog ko po, yung mga humuli sa anak ni DOJ Secretary Remulla. Ang anong ginawa ni Lazo doon, pinagtatanggal po niyan kahit i-check ninyo sa PDEA. Yung ipinakita kong video, 5-minute video, nasa channel ko po yan. Nasa Maharlika Network sa ating Facebook, Boljakan and Boljak TV sa YouTube channel. Ipinakita ko po sa buong mundo ang 5-minute video na kung saan ang pinakamataas na taga-PDEA na si Lazo ay nang-api ng kanyang Director 2 na si Attorney Delgado, dinibdiban dahil lamang sa simpleng traffic problem, which is siya ang may kasalanan. Paano po tayo magtitiwala sa bawat sasabihin ng PDEA chief kung mismo siya ay inabuso niya ang batas para manggipit mismo sa kanyang tauhan sa PDEA? I expect, mga kababayan, na i-deny talaga niyan. Dahil sino ba ang nag-appoint kay Lazo? Si Marcos Jr. So kaya sabi ko, walang pupuntahan ng Pilipino kundi ang aasahan mo ang boses nating pinagsama-sama na tama na itong bangag administration na ito.